Kung hindi ka kikilos, edi walang biyaya.
Sila niya walay jack unsaon na lang.
Yan ang laging tandaan.
May gani nami jack oh.
Huwag kang puro reklamo, ganyan lang yan sa una.
<laughs> Tungtong na mong jack. Bahir ba? Bahir.
Basta sipag at tiyaga, di na mahalaga kung mabilis o mabagal.
<laughs> Bangil is real. Di malalim.
Huwag lang magkulang sa gawa.
Diskarteng malupit.
Maniwala ka lang, lahat din ay magbubunga. Basta tuloy-tuloy ka lang.
Ay sa ay sa gawa diya.
Oo, minsan kakapagod, pero hindi huminto. Tuloy-tuloy sa pag-abante, di na nga lumiko. Kahit sa haba ng binyahe, aral din ang napupulot. Sa trabaho, doble kayod, minimum man ang pasahod.
Di patungi.
Pero di naging hadlang at masasabi ko lang, sa umpisa ang mas mahirap dyan ang katamaran. Eh para mo na rin sinabing hanggang dyan ka na lang. Ang mapapayo ko sa'yo ay enjoyin mo na lang.
Training ka doy, training ka doy.
Hindi ka kikilos, eh di walang biyaya.
<laughs>
Yan ang laging tandaan. Huwag kang puro reklamo, ganyan lang yan sa una.
Ah, wa na.
Basta sipag at tiyaga, di na mahalaga kung mabilis o mabagal. Huwag lang magkulang sa gawa. Maniwala ka lang, lahat din ay magbubunga.
Boyag tagi.
Ang sako kay gusto na to ni sako do guys.
Basta tuloy.
Kaya ano posto magsako bay?
Para di tayo
Kitaya na lagi taya na. Ano man na siya?
Nakakambyo tingali ni. Oh, yung tuyok.
Basin.
Okay ra na akong jack guys.
Wala gid mo ora man gid jack sa unta man wa may naam tas kabukiran. Ang jack ko dos por dos. <laughs> Pintol.
Sulod ka diri guys.
<laughs> Buang.
Sako sa simento ko dako po na sako guys.
Pa sakto ra na.
Di abi.
Tara.
Ngita pa kaglain galangan-langan pa kang hapon na.
Mahupasan na, mahupasan.
Hapon na kayo maglangan-langan pa kadiha. Abig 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 nang karamoy kuanon.
Gusto.
Puston.
Poston <laughs> sa pud nang putanan sa ligid.
Mo gani. Pwede kay.